Hello, this is Lory Tornea Vlog. Sa ngayon po tayo ay magluluto muna. At meron ako ditong chicken feet mula sa freezer ito. So, nilagay ko dito sa Ziploc. At meron po ako ditong ginger, garlic, and spring onion, uh, red chili, and green. And then, meron pa ako ditong Sprite. So, lulutuin po natin ito. Adobo. Adobo chicken feet with Sprite. Yan. Uh, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Ayan, maglagay ako dito ng paminta. <clears throat> At ilagay ko ang aking, kuluan natin itong ating manok. Lagyan ko po siya ng luya. So, <clears throat> takpan ko po siya, takpan para madaling maluto. Ayan, pakuluan natin ng mga ten minutes. Ayan. <clears throat> So, nilagay na natin. At <clears throat> kuhanin natin siya dito. Hindi natin kailangan yung tubig. Ayan. Kailangan lang natin to. So, ayan. So, ayan. Maglagay tayo dito ng mantika. At sili. Aroy, talaga naman. So, yung green, hindi ko na siya gugupitin. Baka sobrang anghang. Ayan, di ba? So, hindi na po ako gumamit ng sibuyas. <clears throat> At ilagay ko po to ang aking so, ihalo po na Maglalagay po ako ng <clears throat> uh, lalagay ko yung ano, oyster sauce at banana ketchup. Ilagay ko na rin tong ketchup from Jollibee. Sayang din, hindi ba? Haluin po natin. Ayan. Kung kayo po ay may kalamansi, ayan, maglagay po kayo ng kalamansi. Pero ako kasi wala akong kalamansi. Ayan. So, ang ilalagay ko ay, meron ako dito powder na uh, sinigang mix. Yan na lang ilagay ko. Kasi ayoko ng suka. Pwede rin suka, pero ito. Ayan. Sampalok. Yan. Sampalok ang nilagay ko. At ngayon ay ilalagay ko yung ating Sprite. Okay. Lulutuin natin siya sa Sprite. Ayan. Hanggang lumambot. So, Dito po, takpan po natin ang ating hanggang maluto. Ayan. Ayan. Wow. <clears throat> So, lagain pa natin to. Ayan siya. Hanggang lumambot at umano yung ating sabaw. O kumonti. Ayan, hanggang kumonti ang sabaw. Ah, sarap. Pag konti ng sabaw, dadagdagan natin ng uh, oyster sauce or toyo. Pwede rin. Yan. Oyster sauce at toyo. Ayan. At ano, uh, banana ketchup para maging mapula-pula siya. So, anuin natin ang ating hanggang kumunti na lang siya. So, ayan na. Lagyan ko po siya ng toyo. Ayan. <clears throat> Nagiging ano na siya. May tubig pa rin. So, ayan. Okay na yung timpla niya. Hintayin lang natin maano yung sabaw. Kunti na lang. So, ayan. Lagyan ko po siya ng konting magic sarap. At black pepper na durog. <clears throat> Hindi na lang at uh, ubos na yung kanyang ano, kanyang sauce. At bago natin siya lagyan ng tomato, uh, ano, ketchup. Mm, sarap. <clears throat> So, ayan, konti na lang yung tubig. So, ay yung kanyang sabaw. So, lagyan ko po siya ng, ano, ng uh, ketchup. Ay, ayan. Ayan. Halo po natin. Para maging kul- kulay niya ay maganda. Ayan. <clears throat> At yung aking uh, dagdagan ko pa siya ng oyster sauce. Para masarap. Ayan. Sarap nito. Kasi sobrang lambot na yung kanyang ano, yung mga <clears throat> yung uh, paa ng manok. Ayan. Tikman natin. Wow, masarap. Masarap siya. Ayan. So, ilagay ko na po siya sa ating serving bowl. At po, so abangan niyo po. So, ayan na ang ating <clears throat> uh, uh, chicken feet with uh, chicken feet with Sprite. Ayan, lalagyan ko na lang siya ng um, spring onion.
So, salamat po sa inyong pagsama sa akin, sa aking premiere for tonight. Ayan, nagluto po tayo ng paa ng manok para kasi rich of collagen. At maganda yan sa ating mga babae kasi uh, mayaman siya sa collagen. Ayan. So, salamat po sa inyong lahat. This is Lory Tornea Vlog. Ay nagsasabing kain na po tayo. <laughs> Ayan. Thank you and mega love shoutout sa inyong lahat yan. Bye!